Yo mga kaundo, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo mag-update ngayon ng mga sari-saring gulay po. Dito para malaman po natin yung mga presyuhan ngayon. So para mala, uh, mga kaundo, uh, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas para uh, kagabi kasi nandito tayo sa night market sa Divisoria. So ngayon nandito na naman tayo sa uh, Tanauan, Batangas dito sa Trading Post. So mga kaundo, uh, yung nga pala yung ating mga pinapresyo ay mga sari-sari nating gulay ay yun yung mga ina-update ko sa inyo, eh hindi po lahatan yun, kundi yun yung mga nakikita natin dito mga gulay, saka natin ina-update kung magkano ang presyuhan talaga. So mga kaundo, uh, para malaman natin mga presyo dito kasi kagabi nandito tayo sa night market sa Divisoria, ngayon nandito naman. Ang oras po natin ngayon ay two twenty-four ng hapon po. Uh, nandito po tayo. Alas dos twenty-four po ang oras. So magandang hapon po sa inyong lahat mga kaundo. Uh, maraming salamat po mga kaundo sa mga inyong patuloy na pagsuporta sa inyo sa ating channel. So sa ating channel po, uh, maraming po, po salamat sa pag uh, pagpatuloy nyo na lagi nyo sinusuportahan nyo ating mga video. So maraming salamat sa, uh, sa Panginoon at lagi naman po natin ma-update. So uh, maliban lang so nakaraan kasi nagdiriwang po tayo ng ating kaarawan po, uh, mga simpleng salo-salo. So mga kaundo, uh, pasensya na po kasi so, yung mga nakaraang araw dahil uh, nag-swimming po kami dahil uh, kaarawan ko po ngayon. Kaarawan ko po yun eh. So mga kaundo, uh, dito po tayo mag-update ng mga presyo ng gulay. So hindi na natin patagalin. So mag-update daw tayo. Update, update ng latest price ng mga gulay. So magandang hapon sa inyo mga kaundo. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Oh, go! Kaundo, nandito po tayo. Maglalakad na tayo. Papunta tayo doon sa pamimilihan. So mga kaundo, maraming salamat po sa inyo mga kaundo sa pagpatuloy niyo pagsuporta sa ating channel po ha. Doon po sa mga bago pa sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para ma-update ko po kayo sa mga presyuhan ng mga latest price ng mga presyohan ng gulay. So dito po tayo mga kaundo na uh, naglalakad tayo dito sa papuntang pamilihan. So nandito po tayo sa parking lot. Yun. Tayo sa trading post sa Tanauan, Batangas. Yung forty ang kilo. forty? Di ba thirty?
Talo pa ako limang piso.
Uh, sitaw na kinuha na kuha natin ng ano, thirty ang kilo. Tapos dito naman sa sitaw ay thirty. Pero forty talaga benta nito. Ang ng ano ng okra. Kuha natin ng two hundred. Hindi man gaano kaganda pero yung kinarot siya tatay.
Kinarot.
Oo, nakamuti. Papaya po ay isang daan ng isang sampung kilo. Sampu lang kilo. Tapos yung petsay naman Yung pechay Tagalog ay binigay sa atin ng two hundred twenty lang kilo. Ang pechay Tagalog ay binigay sa atin ng twenty lang kilo. twenty. two hundred. two hundred daw ang pakwan. five fifty ang sikamas. O ay five hundred seventy, mga seventy kilos yun. five hundred na. Uh, mahigit pa. Ang balinghoy. Ang hinog na papaya ay ginagawa sa atin ng ano, fifteen ang kilo. fifteen ang kilo ng hinog papaya. Tapos yung gabi ay twenty ang kilo. Gabing laman. Ang tokwa po na isang lata ay one hundred pesos ang laman ay three seventy. Ang kalabasa ay twenty-two daw eh. twenty-two ang kilo. thirty daw ang okra. Ang talong ay two eighty. twenty-eight ang kilo. three hundred ang talong. thirty-five ang sigang. Tapos dito,
Parehas na lang din.
thirty-five na rin. thirty-five ang labuyo. fifty daw yung ten kilo. Ay, twenty kilos yan ano?
twenty-one po kasama ang karton.
Oo. twenty kilos yan laman niya. Kamatis.
Magaganda yan, boss.
sixty-five daw ang kilo ng ampalaya. two fifty daw ang isang bundle. Bali, twenty-five lang ang kilo ng ano, mais. Mais na dilaw. one ten lang, one ten lang ang kilo ng ano ng tinapa. So, yan. Yan, yan, yan. <laughs> Ito balik na. <laughs> Uh, lahat ng gusto mo bumili dito sa Tanauan, nandito lang yung tindahan na to. Yung Princess Mark Princess M fifty-five number. Ang puso po ay fifteen ang kilo.
Hallelujah.
Puso ng saging saba. Ang alamang, ang alamang po. Magkano ngayon?
five eighty.
five eighty. five eighty ang alamang, di makita. <laughs> Yung isang lata. Ito lang yung ano, yung local na carrots oh. Oh, seventy-three lang ang kilo. Carrot. Ang upo po ay nakuha po natin ng ano, one fifty sa bundle, sampu ang laman, fifteen lang ang kilo. Ay, binigay sa atin ng twenty-five ang kilo ng bataw. Kalakalan dito. Pala ay ang pepper bill ay binigay sa atin ng seventy. seventy ang kilo. Tapos ang ano ang pepino daw na green ay sixty. Ang kanya ay one twenty.
Yun ay forty ang kilo. two fifty daw yung ano, yung pakwan. Yung sunod sa pinakamalaki. Magandang hapon po, nandito po tayo sa trading post sa Tanauan, Batangas, dito po sa bagsakan ng gulay. Ayun, yung mga eksena dito, nasa jeep lang yung mga ano, mga nangangalakal. Mga tindahan, mga kalakal nasa jeep lang.
Bukas na yun, sir, ha?
eighteen kilos. Isa sa mga kaibigan, kaibigan kong kargador. Si Sunny Boy. Kumita ka na?
Yan pa lang.
Ah, ngayon pa lang. Ngayon pa lang yung biyahe mo? Hmm. Ayun. Ayun mga kaundo, tapos na po tayo mag-update ng mga presyo ng gulay. Tapos na po tayo mamili. So, kakarga lang po natin ito at papunta na po tayo ng Cabuyao. Paalis na po tayo. Kinakarga lang. Mga kaundo, yung ating mga pinamili dito sa Tanauan, Batangas po, dito sa trading post. Yun. Maya-maya po ay paalis na po tayo. Magandang hapon po sa inyo mga kaundo. Kondo, tapos na po tayo. Uh, tayo po ay aalis na. Papunta na po tayo ng Cabuyao. So, i-update ko po kayo pagdating doon sa Cabuyao mga kondo. At maraming salamat po sa pagsama sa akin dito sa Tanauan, Batangas na pag-update ng mga presyohan ng gulay po. Ah, maraming salamat po sa inyo, mahal kong subscriber, mahal kong viewers. Maraming salamat po sa inyo sa pagpatuloy at pagsuporta sa akin sa ating channel po. Ah, doon po sa mga bago po sa ating channel. So please subscribe na po at para maging updated ko po kayo sa mga presyohan ng gulay dito sa Tanauan, Batangas o kaya sa night market sa Divisoria po. Ah, magandang hapon po sa inyong lahat mga kaundo. Papunta na po tayo. Go! Alis na po tayo. Papunta na po tayo. Pauwi na. So mga kaundo, maraming salamat po sa inyo at papunta na po tayo ng Cabuyao.